Meron po tayong napag-alaman dahil ayon po sa ating puting uwak, mga ka-GPnatics. Okay? Etong sports car, mga kababayan, sa gilid po ng mga male-maleta na ipinakita nitong si Zaldy Co, eh mukhang natunto na natin kung kanino, mga kababayan, mga ka-GPnatics. Ah? At yan ay ipapakita natin mamaya, mga kababayan, at kayo na ang bahalang humusga. Dahil yan po ay meron tayong mga ebidensya. Meron po tayong ipapakita, hindi po basta haka-haka, hindi po basta, mga kababayan, ito ay hula-hula or isang opinyon. Okay? So maliwanag yung ipapakita natin mamaya, malapit sa katotohanan. Noong mga nakaraang araw, marami ang nagtatanong, bakit kaya nasa gitna ng dalawang magagarang kotse, sports car, ang mga mali-maleta na nanggaling lang naman sa SM, mga kababayan? At may nagtatanong, siyempre, mga ka-Jeepanatics, kanino kaya nanggaling or kaninong kotse ito? Meron pa nga nagtanong, mga kababayan, NBI. Sabi ng mga netizen, pakitrace nga, pakitrace sana ng NBI tong sasakyan na to. Mga kababayan, hindi na po kailangang i-trace ng NBI kung kanino ang sasakyang ito. Bakit? Ano nakalagay? Mga ka-GPnatics? Ayan na, L860. Hindi po yan 9. Okay, hindi po yan 9, mga kababayan. Yan po ay 8. L860. So ngayon, kung titingnan nyo, 8, L860. Ito, para makita ninyo, mga kababayan, at maunawaan natin pare-parehas yung sinasabi ko. Lagyan natin ng marking. Etong unang ano na yan, yan ang tinitingnan. Okay, sa LTO, mga kababayan, meron yung pinaka-code to, 8 L860. Yung unang numero, mga kababayan, yan ay para sa House of Representative. House of Representative. Ngayon, mga kababayan, dahil 8 L860, pupunta naman tayo, dadako tayo ngayon sa L, mga kababayan. Ni-research ko yung L at ang ayon sa L, mga kababayan, Davao Region.
Davao Region. Oy, GP, screenshot lang yung pinapakita mo. Okay. Sige, sabi nyo, screenshot lang yung pinapakita ko ha. Mga kababayan. O, eto. X, eto ha. I-search nyo. 8 LTO code is for House of Representatives. Sabi dito, ayon sa research, ayon kay Google, mga kababayan, ay ito po ang ating nakita. Sabi dito, in the Philippines, the number 8 is the protocol license plate number assigned to members of the House of Representatives. Okay, ayan o. Number 1, President. Number 2, Vice President. O, sa number 8 tayo, talon tayo. Members of the House of Representatives. Ngayon, mga kababayan, dahil po member lang, marami kasi sila, di ba? Sobrang dami nila. Maaring kay Zaldy Co yan, sabi ng iba. Sasakyan ni Zaldy Co yan, siya yung nagpakita ng mali-maleta eh. Ng napakaraming maleta. At member pa siya dati ng House of Representatives. Okay, granting mga kababayan, eh paano naman ito? Paano naman yung L? L code is for Davao Region? Tama ba mga kababayan? Ayan, sabi ni Google, yes, the letter code L is used to designate the Davao Region for certain official purposes in the Philippines. Ah, mga kababayan, sabi dito, specifically in the context of Philippine vehicle registration plates, the prefix L is used for vehicles registered in the Davao Region. Ah, the Davao Region's official administrative code is Region 11 or PH 11 or L. The main airport code IATA for Davao is DB sa code na L. Ah, mga kababayan, ngayon, ang kailangan natin i-research, sino ang mga congressman doon sa Davao Region. Ah? Madali lang naman mga ka-GPnatics kung sino-sino dyan. Yung mga congressman, mga ka-GPnatics, nandyan si Ungab, sino pa ba? Konti lang yan, di ba?
At ang maiisip nyo unang-una dyan si Pulong Duterte. Bakit? May inilabas si Mon Tulfo, mga kababayan, mga ka-GPnatics, na kung saan po ay inilabas dito kung sino yung mga financier, sino yung mga galit sa gobyerno gustong pababain si Pangulong Bongbong Marcos. May mga post pa nga sila, the end is near. 'Di ba? So, ha, kay Pulong kasi wala na si Zaldy Co. 'Di ba? Booking.